Fashion designer L'Wren Scott nagpakamatay sa loob ng kanyang apartment. Ang fashion designer, stylist at dating model na si L'Wren Scott, na longtime girlfriend din ni Mick Jagger, ay natagpuang patay sa kanyang New York apartment at ito raw ay isang suicide. Ang Amerikanang designer ay nag-text sa kanyang assistant Lunes ng umaga at pinapunta ito sa kanyang bahay. Pagdating ng assistant alas 10 ng umaga, natagpuan nito ang katawan ni Scott. Ayon sa ebidensya, gumamit ang 49-year-old ng isang itim na satin scarf para magbigti mula sa L-shaped na hawakan na French door na papunta sa balcony ng kanyang bahay. Pinagsususpetsahan na nagpakamatay si Scott dahil nalubog siya sa utang dala ng mga problema sa kanyang fashion company. Ayon sa kanyang mga kaibigan, dinistansya daw ni Scott ang kanyang sarili sa lahat at iniwasan ang mga tawag sa telepono itong huling linggo. Kumakain si Mick Jagger sa Australia nang nabalitaan niya ang pagkamatay ng kanyang girlfriend. Dahil dito ay na-postpone ng Rolling Stones ang kanilang tour. Si Scott na may 6'3" ang tangkad ay sinimulan ng kanyang career bilang isang modelo bago siya naging isang stylist at designer. Rest in peace.